Ayan, ah, welcome back mga vloggers. <laughs> Dahil wala tayo ngayon na fishing kasi gawa nga nitong aking uh, daliri na parang na-infection siya, namaga, kaya napadoktor natin ano. So na ang vlog natin ngayon na sa araw na ito ay mag-review ng konting kagamitan ko yung mga nagagamit ko sa pagdadive at saka mag-unboxing tayo ng uh, bagong deliver sa atin ano. Ito yung uh, charger ng cellphone, ah cellphone battery, uh, katulad nito. So yun mga vloggers, uh, unahin natin itong unboxing bago tayo mag-review ng ating mga ginagamit sa spear fishing ano. Una, ibuksan natin itong ating uh, kadi-deliver lang nito ngayon. Sana ay maganda yung ano, yung quality ng charger ano. Para naman ay uh, yan siya. Uh, charger itong order ko. Wala kasi tayong upload kaya ito muna yung ating vlog for for this video ano. Ayan, punitin na natin para mas maganda na yung napupunit para ano. Yun, ito. Charger. Ang tatak niya ay Emrin uh, K four. K four. So yun na uh, kanyang logo dito ay pwede siya sa, ayan pala to yung babasahin natin tong maliliit na nakasulat. Pwede siya sa apply sa one thousand four hundred forty, one fourteen five hundred hanggang two six six fifty. Marami siyang pwede i-apply at saka double A, triple A battery. four point two, ang input niya ay five volt, output ay four point two volt. Yun yun siya. So yun na, buksan natin. Hindi na natin iisa-isahin itong uh, mga nakalagay dito sa sobrang dami. one, two, three, four, five, fifteen, sixteen items na battery. Halos twenty. F six battery pwede rin. So yun na, buksan natin kasi malapit na ito gumaling. Makapag-dive na tayo ng night dive. <laughs> Ayan. Sana ay quality yung kanyang loob ano.
Yun, napunit na ang box. Ayan siya. Maganda. Apat na slot ito. Ayan. Yun, nalaglag. Ayan siya. Pwede siya sa two six six fifty. Ito yung two six six fifty na battery. Ayan. Pwede siya. Dahil malaki yung kanal. Ayun, pwede siya. Ito naman yung one eight six fifty. Ayan. Ang itsura niya. Pwede siya. Meron siyang logo dito na twenty-five percent hanggang one hundred percent. Makikita mo yung uh, battery kung one hundred percent na, no? Siguro na ilaw yung mga ilaw na yan. Yung mga maliliit na bilog na yan. Na ilaw yan pag full charge. So yun na uh, kagandahan nito. Itong nalaglag. Ang kanyang kasama ay U S B. Maganda siya. Pag ito ang nasira, pwede mo siya gamitan ng charger nyo ng cellphone, ano. Ayan. Yan, kanyang saksakan. Kaya ano, type C. Type C siya. Ayan, parang pang upo. Saglit lang at ayan, ah, ito na nga pala yung ating ah, cord ng charger na ito. Ayan. So yun, uh, napakaganda niya at ano ba siya? Yung pwede siya sa cellphone, pwede rin siya sa ano, sa mga ulo ng cellphone. Ayan. Parang mukhang matibay naman siya at ano, tawag niya na ay matigas yung cord niya. Tsaka maganda yung ano, type C siya. Ayan. So yun, uh, ito nga yung ating unboxing uh, charger. Ayan. Ang tatak niya ay Emerin K four. Magandang klase siguro to. So yun mga vloggers, ay review naman natin ngayon yung ano, ating mga ginagamit sa spear fishing. Mayroon tayo ditong uh, flashlight na ito yung pala yung flashlight na uh, Asapi. Ano? Handspire pa, Handspire. two six six fifty ang battery nito. Pwede siya sa one eight six fifty. Ayan o, two six six fifty. Kasya. Ang two six six fifty, kailangan mo lagyan siya ng tube. Luwag siya.
Tumatagal din siya ng pag naka-medium ilaw lang siya, kahit uh, mag mananawa ka na ng uh, ano, ng paglalangoy, mga apat na oras bago malubat, lima gayon. Pag hindi mo masyadong ginagamit yung high niya. Kasi kahit anong flashlight naman, pag ginamit mo talaga yung high, madaling mag-init at kumain ng battery. Yung medium naman okay na yan kasi uh, kitang-kita naman ang isda, no. So yun na, ito namang isang flashlight kong bago. Ito, tatlo naman ang battery nito. Pwede rin siya sa two six six fifty. Pwede rin naman siya sa one eight six fifty. three batteries power naman siya. So yun, uh, hindi siya nailaw pag dalawa lang. Kahit bago yung charge yung dalawa. Pag hindi tatlong battery na parehas may charge, hindi siya nailaw. Ang slide niya, ang pindutan niya ay slide. Ito. Yan. Wala siyang blinker. Napakaliwanag, yellow light siya. Ayan. Nasa video ko rin to, sa isang video ko rin to. Ito ang mga ginagamit nating flashlight, ano. At saka may bago akong dating na battery, LiitoKala. Ito ay napakagandang klase siguro nito. Kasi ano eh, napakabigat niya. Ayan. Nako, nasira ng box. Ayaw kasi lumabas kaagad ay. Ito siya, oh. Ito parehas siya two six six fifty. Pero kung titimbangin mo, mas mabigat itong LiitoKala kaysa dito sa Odnom battery. Odnom. Ayan. Sana ito ay pag matatag siya, order pa ako ng isa para dun sa aking uh, tatlowang battery flashlight kasi ano pa ito eh, dadalawa pa ito siya. Dadalawa pa yung na-order ko, ano. Ah, yan, ito dalawa sila. Dalawa itong na-order kong battery. So yun na mga ka-vloggers, dahil wala nga tayong uh, vlog at gawa nga itong kamay ko. Ayan oh. Ayan. Ayan, may sugat. Hindi makita masyado sa camera. Ayan, kaya lalagyan ko ng gasa. Dahil lilima, pang limang araw pa lang ngayon ito, hindi pa pwede siya ilangoy yan. Kaya ito muna yung naging content natin. I-vlog ko yung ano, yung tama-tama dumating yung ating unboxing charger. Susubukan natin mamaya. Yan ano, kung maganda talaga siya mag-charge. Hindi ko na sa inyo maipapakita yung aking mga gamit sa diving suit at pana at saka yung flappers tapak. <laughs> Kasi uh, ano lang yan, D I Y, pang sariling gawa lang, hindi naman tayo ano, professional na talagang maglalangoy ano.
Pero okay na rin na kahit papaano nakakapunta tayo sa malalim. Gawa niyan. So yun na, uh, hanggang dito muna itong vlog. Ah, siya nga pala, yung pana ko sa mga lahat ng espero. Ang importante sa isang pana, hindi siya maganda, hindi siya quality. Ang importante, basta natalsik ang tunod at tumatama sa isda, eh mas yun na yun. Ang importante sa isang pana, yung maihuhuli mo ng isda. Maganda naman yung pana mo, hindi mo naman maihuli ng isda, porma lang, parang porma lang. Wala yan. Importante dyan, pangit kahit pangit ang pana mo, naihuhuli mo ng isda, ano? So yun, dive safe and see you next vlog. Rey Vloggers. Yan lang muna ang ating upload for videos. Bye bye!